May kidlat guys. Lakas ng ulan sa labas. Kulog at kidlat pa, lalakas. Ayan. Yan ang ilaw ko, yung solar na nag-iisa. Yan. Lakas ng kidlat. Kaya tayo sa bahay. Tayo makalabas. Lakas ng kulog at kidlat. Medyo may sinat pa tayo kaya hindi tayo makakalabas. Mahirap kasi yung mabinat galing ka trangkaso, mabinat ka. Kaya, Dito na tapusin yung video mga kabogsi. Lakas ng kulog at kidlat. Lakas pa ng ulan. Bye-bye na sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe para sa susunod na mga video. Updated ko. Pakipindot na rin po yung notification bell. Tapos yung mag-subscribe. Maraming salamat po mga kabogsi. Bye-bye.